What's up guys? Welcome back to my vlog, Byahe ni Raul sa Bohol. Hi guys. Ito guys ay panibagong challenge ko to guys. Challenge number seven. Mag-interview ako ng mga sikat or sumasahod na ng mga vlogger guys dito sa Bohol. Kaya matutuklasan nyo o abangan nyo talaga itong challenge ko dahil baka yung iba hindi pa alam yung mga sino talaga yung mga marami ng mga subscribers at followers dito sa Bohol. Kaya dito guys, uunahin ko yung interviewin yung baga kaibigan ko guys dito sa Barangay Rizal, Pilar, Bohol. Kaya uumpisahan ko na yung pag-interview guys. Ito si kaibigan ko to guys, si Brad Edi Timonyo guys. Yung vlog niya guys ay Mister Phil Hackers at Mister Phil Update. Yun Brad, uh, kasi maraming klaseng vlogger ngayon. Anong vlog ba sa'yo? O sa YouTube or Facebook?
Ah, <clears throat> sa YouTube talaga nakapokus ako sa YouTube. Sa Facebook, sa pagka ngayon, tinigil ko muna.
Ah, tinigil mo muna.
Mm.
Bali, ilan ba ang channel mo sa YouTube?
Ah, bali tatlo na, pero yung dalawa ang na-monetize pala. Ah, na-monetize na ang dalawa.
Ah, dalawa. Bali, ilan ang ano, subscribers?
Dalawa pa lang.
Yung dalawa.
Ang unang channel ko naka one hundred twenty K na. Yung pangalawang channel naka eighty-four thousand.
Ah, eighty-four.
Mm.
Itong ano, yung silver, ano.
Ay, ito sa ano to, sa Mister Phil's Hackers, umabot na ng ito yung one, one hundred twenty followers, ay subscriber.
Ah, tapos yung isa, anong pangalan?
Mister Phil's Update.
Ah, Mister Phil's Update.
Update.
Yun guys. Tapos ano ba yung mga content mo, Brad?
Ah, mga kuan, slingshot, mga kung sa Bisaya pa, pusil-pusil.
Ah, pusil-pusil. <laughs> Ito pala yun guys, oh.
<laughs>
Kita-kita naman hanggang doon, no?
Hmm. Ito, ito mga to.
Yan, dami, no? Tapos anong ano ba na ilang ilang buwan ka bago na-monetize?
Sa unang channel ko, umabot siya ng dalawa.
Ah, dalawang buwan.
Mm, na-monetize siya.
Monetize na. Tapos yung isa,
Umabot ng anim na buwan.
ah, anim na buwan.
Mm, yung pangalawa.
Tapos yung pinakamaraming views, mag, ilan ba?
Ah, thirty-seven M pa lang. Ah, thirty-seven pa lang kasi ano eh.
Ay, yung pinakamarami. Pero yung, siyempre, yung ilan bang videos yung ano, yung vlog mo?
Oo.
Yung una.
Ah, yung unang channel nasa ninety-five views, ah, video pa siguro. Video.
twenty-five videos. Tapos yung i- pangalawang channel, twenty-five videos.
Ah, sige. Tapos naka ilang sahod ka na ba?
Hindi ko na mabilang kasi hindi ko naman <laughs> pa, pero
Big estimate mga ilan ang
minsan kasi hindi ako makapag-upload sa buwan na to. Minsan tina uh, tawag nito, yung tinatamad o may mga istorbo ganun ba. Kaya hindi rin ako makakasahod sa sunod na buwan. Ganun ang mangyayari niyan.
Ah, sige. Tapos yung ano, yung pinakamalaking sahod mo, mga magkano kaya?
Hindi mm, nasa mga fifty plus.
Ah, fifty plus.
Mm,
Yung pinakamalaking ah, sahod sa yung sa YouTube, no?
mm, fifty plus.
Ano ba yung mga mga experience mo sa pagba-vlog ka na, yung ano ba, yung naka-experience ka rin ba na parang nakaisip mo na tumigil or talagang lagi ka lang nag na upload or gumagawa ng ano? Ito talaga imbento lang, imbento mo to, no? Na galing to sa isip mo, no?
Oh, sa isip ko lang talaga 'to. Inisip ko kasi pagka ginagaya ko yung yung mga na, naki, napapanood ko sa YouTube, may posibilidad na hihina ang view sa upload ko.
Oo.
Kasi yung iba naman nakakita na, halimbawa, sabihin nila, ay nakapanood, napanood na ako, nakapanood na ako niyan. Kaya sa isip ko lang talaga itong mga to.
Ah, talagang ano, no? Mga ilang klase kaya tong mga pusil-pusil kung basta sa Bisaya ba? <laughs> Dami na, no?
Siguro nasa mga forty plus pa.
Ah, forty plus pa. Pero yung iba hindi pa na tapos na, tapos hindi pa hindi pa na-upload lahat.
Hmm, na klase. Ah, di pa na-upload lahat.
Ang dami-dami guys, kaya marami kayong aabangan dito guys ng mga video.
Hmm, di pa nakuha na ng video.
Sa pag-upload pala Brad, anong ano yung mayroon bang timing na oras or kahit anong oras na lang para kung naka-ready na yung mga i-upload mo o video nga i-upload, ano, pwede ba may time ba na dapat i-upload?
Ah, sa mga baguhan, halimbawa, kung may naipon ka na video, halimbawa sampu na video o lima, pag-aralan mo yon kung anong oras ka medyo tumaas yung views mo, doon mo palaging, kumbaga sa sunod na araw o bukas, bukas ganon, ganon ang oras pa rin na i-upload mo.
Ah, ganun pala, ano.
Mm.
Kumbaga may oras yung pag-upload, no?
O, depende sa kung alin yung oras na mataas yung views.
Ano bang diskarte sa ano, yung para maraming views?
Marami naman siguro kasi sa pagka ngayon sa si YouTube may bagong ano siya ngayon, bagong Oo, parang gano'n.
Rules.
Kasi pagka binalik-balikan mo sa pagpanood yung video na yun, papasok siya sa views. Dati kasi parang si Google lang ng ano, eh.
Ah, dati pag pinanood mo paulit-ulit, bali isa lang ang count.
O bali o bali bale isa lang.
Pero ngayon pag inulit-ulit mo na, kumbaga counted siya.
Oo, counted siya. Kaya ang naano ko, pwede sa mga ilang seconds lang para maulit-ulit mo nila sa kuwan, paulit-ulitin nila sa pagpapanood.
Pero yung channel mo ngayon na dalawa, ano, may may ano ka ba, may plano ka ba na dagdagan? Yun na yun.
Ah Bale tatlo na yung channel ko, yung dalawa pa lang yung na-monetize.
Ah,
Pagka na-monetize na yung pangatlo malamang dadagdag ba ako <laughs> o badagdag ah, dadagdagan ko pa siguro ng isa, di pa natin alam kung ano. Hindi pa kasi na-monetize yung pangatlo.
pero sa technique sa video, isang cellphone lang ginagamit mo or ini-edit mo ulit, no, bago mag-upload sa ibang channel?
Oo, oh, i-edit ko ulit.
Ah, ini-edit ulit.
Mm.
Yung baga yung bilis ng pag-video, no?
Mm.
Ah,
Tsaka yung seconds niya kailangan magkaiba.
ah, magkaiba. Kasi ma-copyright siya kung hindi same video sa isang channel.
Mm, pero okey lang kung maka-copyright kasi ako lang din naman may-ari ng isa, eh. Hindi ko na naman i-ano yun, eh, hindi ko i ike-claim.
Ah, hindi mo i-claim.
<chuckles> Siyempre ako rin yun, eh, oo.
<laughs> Oh, sa'yo lang pala yun, ah. Tapos kung halimbawa, ang ano talaga, Brad, siyempre kumita ka na ng ano, na medyo tumadami na yung views mo, tapos siyempre kung kumikita ka na ng malaki, wala ka bang naisip o na halimbawa may mga mabibigyan ka na mga tulong sa mga <coughs> mahirap, gano'n, na magpakain o mamigay ng gamot o relief goods?
Ah, nakaraang taon medyo malaki yung sahod ko noon. Nakapamigay ako ng kumbaga relief goods sa mga may edad na, yung mga hindi na kayang magtrabaho sa ibang tao, gano'n.
Mm.
Nakapamigay na ako noon. Pero pagka darating halimbawa loobin ng Panginoon, nakakasahod pa ng malaki halimbawa, <chuckles> eh, siyempre kung anong kaya nating abutin na o maibibigay natin sa mga nangangailangan, pwede magpakain, depende na kung.